Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po, O F Ws around the world. Hello, good morning sa inyong lahat, no? So, yung topic natin ngayon pag-uusapan, itong uh, no, uh, Lunes, no? January thirteen, after nung araw din din yun na nagrally ang I N C ay may pa-dinner si Bongbong Marcos at si Liza Marcos sa Malacanang sa mga senador at kasama ang kanilang mga mister at misis. <laughs> At uh, to the rescue, itong si uh, Boy Baso, yung waiter na si Chiz Escudero, na chillax-chillax lang daw yun, wala daw mga politika na mga pinag-uusapan doon. Uh, tapos ano lang daw yun, pa-chill-chill lang. Nakakadiri kayo, no? Pa-chill-chill. So ngayon ito si Imee Marcos nag-iinarte kasi ang hindi dumalo doon ay si Risa Hontiveros. Uh, kunwari lang naman yun eh. Pero tuta siya ngayon ni B B M at ni Liza at ni Tambaloslos, si Risa Hontiveros.
Hello guys.
Eh, tapos, sandali.
Si Senator Imee
Tapos, yun, si Risa Hontiveros hindi dumalo, si Imee, si Senator Bong Go, at si Senator Bato de la Rosa. Kasi nga daw, eh, hindi daw siya invited. Eh, parang nagpapiling pa naman ito si, <laughs> si Senadora Imee Marcos na kung gusto pa niyang kumuha ng attention mura sa mga, siguro, Duterte supporters, maawa sa kanya, ay, kawawa ka naman. Hindi ka invited ng ading mo. Jesus Ginoo. Lumang tugtugin na yan, Senador Imee Marcos. Senadora Imee. So ito, sandali!
Si Senator Imee Marcos sa pagti
Panoorin natin po ito mga lalabs, mga bayot ang balita ng News five.
Hindi raw invited si Senator Imee Marcos sa pagtitipon ng mga senador kasama si Pangulong Bongbong Marcos.
Oh, hindi invited. Uh,
Giit ng ilang dumalo, chillax dinner lang ang nangyari at wala namang napag-usapang politika. Nasa frontline ng balita niya, si Maeanne Los Baños.
chillax ha. Hmm.
Kasamang naghapunan itong Lunes sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos ang labing walong senador at kanilang mga asawa sa Bahay Pangulo sa Malacanang. Ibinahagi ng First Lady ang mga litratong yan sa kanyang mga social media account. Catch-up dinner daw yan bilang pagsalubong sa bagong taon. Kapansin-pansing wala sa litrato ang ate ni P B B M na si Senator Imee Marcos. Anya, hindi siya dumalo dahil hindi naman daw siya invited. Wala raw tampo ang senadora.
Catch up. Sa kanyang uh, six years ni Pangulong Duterte noon. Walang ganyan. Ni hindi nga nakikialam ang dalawang asawa ni Tatay Digong sa pamumuno ni dating Pangulong Duterte.
Sa bilang presidente, hindi kagaya ni Liza Marcos, hinahawakan kaagad ang P C S O, kaya mayat maya, every other day may nananalo, sila ang nananalo, no? Tapos, uh, sa pa, uh, matatandaan ko minsan na sa isang interview kay, uh, sino ba ito? Doc Lorraine Badoy, na sinasabi niya, ah, kahit pa si ano eh, si Harry Roque, ano ba naman yan, sabi niya, Presidente, Malacanang Palace, yung pinapakain, pritong isda, may alugbati, munggo, toyo, yun yung pinapakain. Kahit pa si Willie Revillame, di ba? Sinabi niya yun eh, nung pumunta siya doon, kahit pa billionaire si Willie, or multimillionaire, kung anong tawag mo kay Willie Revillame, gaano siya kayaman, pero hindi siya pinakain ni, <laughs> ni Pangulong Duterte nung pumunta siya ng Malacanang ng uh, steak, ng mga masasarap. Maruya nga daw ang pinamerienda sa kanya. Samantalang ito, pa-chillax-chillax kayo dyan. Gumastos kayo, kadiri kayo kung ako tama. Si Senator Bato, si Bong Go, at kahit papaano si Risa Hontiveros, tinablan ng hiya. Hindi mo kakayanin, lumamon ka dyan, makipagsosyalan ka sa presidenteng inotel na walang nagawa sa bayan, kundi ang mangurap sa kaban ng bayan, magpapahirap sa taong bayan at ang asawa niya na kurap dyan sa Lone Bitor na yan sa P C S O. Kain-kain sila ng mga masasarap itong mga senador na to. Hindi ninyo inalintana, nakakadiri kayo. Mula sa taxpayer, ang pirang pinanglalamon ninyo dyan. Pinambibili ng pagkain dyan para lamunin ninyo. Ikaw, Raffy Tulfo. Kala ko para ka sa pobre. E ba't andyan ka at ang asawa mo? Di mo ba naisip? Dyan sa mga ano mo, oh, sa Raffy Tulfo in Action mo, kunwari para ka sa pobre. Pero andyan ka, nakikipagsosyalan ka kay Presidente Marcos at sa kanyang palakang asawa na First Lady. Lumalamon kayo, umiinom kayo ng alak na tag halos one million ang tatlong uh, litro isang bote. Nakakadiri kayo ng mga senador. At walang pinag-uusapang politika, ulol. Huwag ninyo lokohin taong bayan dahil hindi na yan. Gaya nga ng sinasabi ng nag, nag, uh, yung nag-speech doon sa rally ng I N C, hindi kami bobo. Matatandaan din natin na unang nagpa-dinner din si Liza Marcos at si Bongbong Marcos dati dyan sa Kongre-, sa, sa Malacanang. O tingnan mo anong nangyari after nun. Wala nang investigasyon si Raffy Tulfo dyan sa Lone Bitor. Na hanggang ngayon wala na, nabaon na sa limot. O ito na naman ngayon. Bakit nga ba? Merong pa-dinner-dinner dyan itong First Family.
Itong bangag at palaka dyan sa Malacañang Palace. Dahil nung linggo nga dun sa Japan, si V P Sara ay nag-anunsyo na kinokonsidera niya na tatakbo pagka presidente sa twenty twenty-eight. O anong sagot ni uh, tumatayo din ngayong presidente o nagpe-presidente-presidente yan, the little president siya, si Lucas Bersamin. Anong sinabi niya? Karapatan daw yun ni V P Sara. Pero uh, too premature, mas maaga pa. Too premature. Pero si Martin Romualdez, kauupo pa lang, kauumpisa pa lang ng taon pag-upo ni Marcos Junior bilang presidente. Anong meron?
Hindi rin naman daw kasi siya
People's Initiative. Chacha. Gusto gawin siyang prime minister. O di ba? Pero walang ganyang sinasabi si Lucas Bersamin. O. Tapos dito ngayon kay Imee Marcos, mag-iinarte, hindi daw siya invite. Pero anong sabi ni ano? Ni Chiz Escudero, lahat sila imbitado.
mahilig sa mga sosyalan.
Jesus.
Wala rin sa catch-up dinner ang mga kilalang kaalyado ng mga Duterte
Oh. Hindi ka pala mahilig sa sosyalan, Imee Marcos, hindi pamigay mo yung yaman mo. Kung ganun. Ito yung mahirap sa, sa pamilyang ito eh. Masyadong nambu, nambubudol. Hindi mahirap sa sosyalan. Nagpapa, ano ba ito tawag dito sa kanila? Feeling nila eh down to earth sila. Pero hindi naman. Mga mata, pobre ang mga animal na pamilyang Marcos na to.
na sina Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, bagamat present naman si Senator Robin Padilla. Wala rin si Senator Risa Hontiveros. Habang Senator Grace Poe present daw sa dinner pero wala sa picture dahil na late siya.
Asus, Ginoo.
Ayon naman kay Senate President Chiz Escudero, ang pagkakaalam niya, lahat ng senador ay imbitado sa naturang dinner.
O, ayan.
Dagdag pa niya, regular o seasonal gathering lang ito ng mga senador at ng Pangulo. Wala raw formal program o official matters na napag-usapan. Sabi pa ni Escudero, isa lang itong chillax na dinner. Sabi naman ni Senator J V Ejercito, walang politikang napag-usapan sa dinner.
Ang implementation uh, past two years.
Pero nabanggit daw ni First Lady Liza Araneta Marcos ang peace rally ng Iglesia ni Cristo na ginanap sa parehong araw ng nasabing dinner.
Sabi nga ni First Lady, parang pag every time nagpapa-dinner, nagkakaroon ng event, no? Kasi I think yung last dinner was after the Senate change in leadership. Yun yung last.
Ayun
Tapos ngayon naman may kasabay nung, nung I N C rally.
I N C rally.
Although hanggang doon lang, hindi naman pinag-usapan yun.
Mm. Wala daw pinag-usapan. Politika, pero pinag-usapan ang I N C. Ano ba yung rally ng I N C? Di ba, pagtugon doon sa panawagan ni Bongbong Marcos na hindi ipa-impeach si V P Sara dahil hindi iyon, uh, hindi siya importante.
Hindi yun sa pagsuporta sa administrasyon ni Bongbong Marcos, doon lang sa kanyang panawagan na hindi i-impeach si Sara dahil hindi importante. Yun lang. O so may pinag-usapan pa rin kayo doon. At kahit hindi man aminin ng mga to, may niluluto ang mag-asawa na to, Bongbong Marcos at Liza Marcos, laban kay V P Sara na naman at kasabwat ang mga senador na ito at baka yung impeachment. Yun ang uh, kanilang pinag-uusapan dyan. Kaya may pa-dinner. Hindi basta-basta magpapa-dinner si Liza Marcos at si Bongbong Marcos na walang silang makuhang, ano tawag dito, ah, wala silang plano. Dahil ulitin ko, nung nagpa-dinner sila noon, eh, nag, pin, pinalitan di ba si Migz Zubiri ni, sino ba yan, Chiz Escudero, at yung Lone Bitor, ulitin natin, ni Raffy Tulfo na inimbestigahan niya dyan sa Senado na hindi na natuloy, wala na, natulog na sa mantika hanggang ngayon. Nandoon na sa kabaong ni Tulfo yung uh, P C S O na yun na maraming nananalo na twenty mahigit yon. O di ba? So da, ngayon mayroon na naman silang padinner dahil mayroon na naman silang nilulutong hindi maganda. At sure tayo dyan kay V P Sara yon at sa I N C. Baka mayroon silang gawin dito, baka gawin Quiboloy two point zero or K O J C two point zero. Itong ano, Jesus Ginoo. Itong mga...
Napag-usapan din daw ang ilang priority bills na gustong ipasa ng Malacanang na kaya pa raw ihabol ng mga senador sa mga natitirang sesyon.
So, walang pinag-uusapang politika.
Kabilang din daw sa tinalakay ang tungkol sa PhilHealth.
Pag-usapan about, uh, of course, yung sa PhilHealth, no? Uh, of course, uh, sa naghahanap na rin siguro na ano, uh, siguro kailangan talaga ng change in leadership.
Wala raw commitment ang
Hmm. Wala daw <laughs> pinag-usapang politika. <laughs> Meron na dulas.
Pangulo pero umayon siya na kailangan ng ilang pagbabago sa ahensya. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los
Ah, kailangan pagbabago. Eh, ikaw nga number one Bongbong Marcos, kumuha, nag-utos, di ba? Na kunin yung pera dyan na eighty-nine billion sa PhilHealth. Sus, Ginoo. O ano, Imee Marcos, mag-iinarte ka, isinuplak ka naman ni Chiz Escudero, lahat kayo invited. Gusto mo lang magdrama. Diyos ko po, tigil-tigilan mo na yung kaartehan mo, Imee Marcos, at ng pamilya mo. Wala na. Binigyan na kayo namin ng pagkakataon. Binoto kayo namin. Tapos ngayon, eh, para i-correct sana ninyo ang inyong ang mga maling paratang sa inyo. Aba, eh, mas dinagdagan nyo pa kung gaano kasama. Gaano ka magnanakaw. Ang inyong ama noon, abay, dinoble, tinriple nyo pa. Lalo na yung si Liza Marcos. Putang ina, nabuhay yan.